Magandang araw mga bata, natapos na natin pag-aralan ang tungkol sa tradisyonal na paraan ng paglalaba. Ngayong araw naman, pag-aaralan natin ang mga kagamitan at consumables at mga hakbang sa makabagong pamamaraan ng paglalaba at ano-ano nga ba ang mga kagamitan, mga hakbang, pag-iingat at iba pang dapat tandaan sa paggamit ng konbensyonal na pamamalansya. Narito ang mga layuning pampagkatuto. Una, natutukoy ang mga kagamitan at consumables sa makabagong pamamaraan ng paglalaba. Ikalawa, naisasagawa ang mga hakbang ang makabagong pamamaraan ng paglalaba ng may pag-iingat. Ikatlo, natutukoy ang mga kagamitan sa konbensyonal na pamamalansya. At panghuli, naisasagawa ang mga hakbang sa konbensyonal na pamamalansya ng may pag-iingat at gabay ng nakakatanda. Muli natin balikan mga bata ang ating nakaraang aralin, tukuyin natin isa-isa ang mga kagamitan at consumables sa konbensyonal na paglalaba at mga gamit nito. Nakakita na ba kayo ng washing machine mga bata? Kung gayon, ano-ano ang mga salita o parirala na inyong naiisip na may kaugnayan sa paglalaba gamit ang washing machine? Isulat ito sa mga bilog. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Upang magkaroon ng masusing pangunawa sa pag-aaral ng paksa, ang mga sumusunod na mga salita ay ating bigyang pansin. Una, paglalaba. Ito ay isang pamamaraan sa pangangalaga sa damit kung saan naalis ang kumapit na dumi, pawis, alikabok o mantsa. Pangalawa, mantsa. Ang mantsa ay isang uri ng dumi na kumakapit sa damit gaya ng putik, tsokolate, chewing gum, tinta, kalawang, kape, kandila, ihi, pintura, dugo, mantika, syrup, amag, at iba pa.
Pangatlo, makabagong pamamaraan ng paglalaba. Ito ay isang pamamaraan ng paglalaba kung saan gumagamit ng makabagong teknolohiya gaya ng washing machine. At panghuli, hypoallergenic. Ito ay nagsisilbing sukatan na ang isang produkto gaya ng sabon ay hindi nakakapagdulot ng allergy sa kamay. Tamang pamamaraan at mga dapat tandaan sa paglalaba gamit ang washing machine. Una ay ihanda ang mga gamit na kakailanganin sa paglalaba. Pangalawa, katulad ng tradisyonal na paglalaba, mahalaga na paghiwalayin ang puti sa mga dekolor, marumi sa di gaanong marumi, nangungupas at panloob. Pangatlo, suriin kung may laman ang mga bulsa at tanggalin ang mga ito gaya ng aspile at pera. Pang-apat, isara ang zipper ng anumang damit at ayusin ang tali ng damit upang hindi magkabuhol-buhol. Panglima, lagyan ng tubig ang washing machine ayon sa dami ng labahin. Pang-anim, lagyan ng tamang dami ng sabong pang washing machine ayon sa dami ng labahin. Pangpito, patnubay ng magulang ang kailangan, ilagay ang damit na lalabhan sa washing machine. Paalala mga bata, iwasan ang sobrang dami ng labahin na ilalagay para hindi ma-overload. Ibabad ang mga puting damit kung kinakailangan bago isalang sa washing machine. Pangwalo, ilagay sa angkop na setting ang washing machine ayon sa uri ng labahin. Tanungin muna o magpaturo sa magulang dahil iba-iba ang settings ng washing machine. Paalala din mga bata, tiyaking hindi basa ang kamay bago isaksak ang washing machine. Pangsyam, banlawan ng 3 beses or higit pa ang mga damit upang mawala ang bula. Kung nais gumamit ng fabric conditioner, ilagay ito sa huling banlaw. Paalala, gawing kapaki-pakinabang ang pinagbanlawan. Itapon ang pinagbanlawan na naglalaman ng maraming bleach sa tamang lugar. Pangsampu, ilagay sa spin dryer, ilagay sa sampayan o hanger at patuyuin sa init ng araw o may sapat ng hangin na bahagi ng tahanan. At panghuli, kung tuyo na ang mga nilabhan, tiklupan ang mga ito at isalansang mabuti sa cabinet. Ngayong parehas na ninyong natutunan ang dalawang paraan ng paglalaba, gawin natin ang unang gawain, paghambingin at ikumpara ang tradisyonal na paglalaba sa paglalaba gamit ang washing machine sa pamamagitan ng Venn diagram. Isulat sa magkabila ang pagkakaiba at sa gitna naman ang pagkakapareho.
Ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng balik demonstrasyon o return demonstration sa tamang pamamaraan at mga dapat tandaan sa paglalaba gamit ang washing machine. Basahin natin ang mga sumusunod na panuto. Scorecard para sa gagawing return demonstration sa paglalaba gamit ang washing machine. Mga kagamitan na ginagamit sa tradisyonal na pamamalansya. Una, plancha de uling. Ito ay tradisyonal na kagamitan sa pamamalansya at ginagamitan ng uling na pinagmumulan ng init para mawala ang kusot ng mga damit. Nakakita na ba kayo ng ganitong plantsa mga bata? Pangalawa, dahon ng saging. Ito ay ginagamit sa tradisyonal na pamamalansya at nagsisilbing patungan ng plancha de uling. Pangatlo, uling. Ito ay ginagamit sa tradisyonal na pamamalansya at nilalagay sa loob ng plancha de uling na nagbibigay ng init sa plancha. Tignan ang nasa larawan, diyan inilalagay ang uling na nagbibigay init sa tradisyonal na plancha. Pang-apat, sipit o tong. Ito ay ginagamit sa tradisyonal na pamamalansya at pang-ipit sa mga uling na ilalagay sa plancha. Panglima, pamunas o bimpo. Ito ay ginagamit bilang pamunas sa plancha, tradisyonal man o makabagong pamamaraan upang matanggal ang mga alikabok o abo na nakadikit, at ginagamit sa bahagyang pagbasa sa pinaplantsang mga damit. Panglima, tubo o sampitan. Ito ay ginagamit sa tradisyonal na pamamalansya na karaniwang gawa sa kawayan o bakal at nagsisilbing blowgun o panghipan sa baga upang hindi kumalat ang mga abo sa mga damit. Pangpito, kabayo o plantsahan o ironing board. Ito ay ginagamit sa tradisyonal o makabagong pamamaraan ng pamamalansya at nagsisilbing patungan ng mga damit habang isinasagawa ang pamamalansya. Pangwalo, pangwisik o bottle sprinkler. Ito ay makabagong kagamitan sa pamamalansya at sisidlan ng mga purong tubig o may halong fabric conditioner para bahagyang mabasa ang pinapalantsang damit. Pangsyam, hanger. Ito ay nagsisilbing sampayan ng mga damit panlabas gaya ng polo, t-shirt o blusa pagkatapos maplantsa ang mga ito. At panghuli, ipit. Ito ay nagsisilbing pang-ipit ng mga damit na naplantsa na karaniwang nilalagay sa hanger.
Tukuyin ang kagamitan sa hanay B na inilalarawan sa hanay A. Ilagay ang letra ng iyong sagot bago ang bilang. Talakayin natin ang wastong hakbang na tradisyonal na pamamalansya. Una, ihanda ang mga kagamitan na gagamitin at mga damit na paplantsahin. Pangalawa, tiyakin ang kalinisan ng kagamitan sa pamamagitan ng pagpunas ng bimpo sa plantsa de uling upang matanggal ang abo o alikabok na nakadikit, gayon din ang kabayo at iba pang mga gamit. Pangatlo, kumuha ng sapat na uling at ipabaga ito. Paalala, gabay ng magulang ang kailangan. Tiyakin din na sapat lamang ang uling na ipapabaga at pamahalaang mabuti ito para maiwasan ang pagkakaroon ng sunog. Pang-apat, gamit ang sipit, lagyan ng sapat na bilang ng uling sa plantsa. Dagdagan ito kung kinakailangan. Isarang mabuti ang plantsa de uling bago ito gamitin. Paalala, tiyaking lagi ang init ng plantsa upang maiwasan ang pagkasunog ng mga damit. Hipan ang uling sa pamamagitan ng sampitan para mapanatili ang init nito. Panglima, subukang iplantsa ang plantsa de uling sa dahon ng saging para matiyak na tama ang init nito. Unahing plantsahin ang mga pang-alis na damit, isunod ang mga damit pambahay, at ihuli ang mga panloob na kasuotan at mga panyo. Pang-anim, bahagyang basain ang mga pinaplantsang damit gamit ang bimpo o pangwisik upang madaling matanggal ang gusot nito. Ang mga damit na almirol ay basain ng sapat para mabilis maplantsa ito. Pangpito, baliktarin ang bestida, blusa, at polo bago plantsahin. Unahin ang kwelyo at isunod ang mga manggas, harap, at likod ng damit. Pangwalo, ayusin muna ang pleats at bulsa bago plantsahin. Pangsyam, sundin ang linya ng mga pantalon at manggas upang hindi madobol ang mga linya.
Pang-10, ilagay sa hanger ang mga damit, polo, blusa at pantalon at ilagay sa aparador o cabinet. Gumamit ng ipit kung kinakailangan. 11. Tiklupan ang mga damit, shorts, t-shirts, at mga panyo. Ilagay ang mga ito sa aparador, cabinet o drawer. At panghuli, iligpit ang mga kagamitan sa pamamalansya. Itago ang plantsa sa tamang lagayan at sa hindi kayang abutin ng mga bata. Paalala, pagpahingahin ang mga kamay pagkatapos mamalansya. Apulahin ang mga nagbabagang uling para maiwasan ang pagkakaroon ng sunog. Ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng balik demonstrasyon upang maipakita ang mga hakbang, pag-iingat, at iba pang dapat tandaan sa tradisyonal na pamamalansya. Patnubay ng magulang o nakakatanda ang kailangan. Scorecard para sa pagmamarka. Pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa tradisyonal na pamamalansya. Lagyan ng 1 hanggang 5 ang unang bahagi ng pamamalansya at 6 hanggang 10 sa ikalawang bahagi. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Gawin natin ang reflection log. Tukuyin ang mga sumusunod na mga kagamitan na karaniwang ginagamit sa tradisyonal at makabagong pamamaraan ng pamamalansya. Isulat ang iyong sagot bago ang bilang.